Hey! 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 No! Pag nagkarambola to, <laughs> ay dami nito. Baka kailangan tayo magbawas ng babae. Hindi, pwede ipasok pero nakatali. Ilapit mo ulit. Kailangan mawala yung interest nila eh. Hey! Wala namang interest iba eh. Ito lang oh. Ito, saling pusa. Tuloy siya ang ano, nagtitripan. Okay, pasok pero itali dito muna. Hey! Close it! Go! Okay, pasok. No! Okay. Basta kalmado lang ha. Kalmado lang lahat tayo. Okay, okay lang na mo yan. Okay lang yan. Ito. Galit na galit kanina. Okay lang yan. Okay yan, inaamoy. Okay, lapit ka lang. Alisin mo yung tension dito. Okay, so ito na si Viktoria.
I-walk mo siya doon, Michael. Yung gayon. Para ma-loosen yung tension. Ayan. Walk mo siya. Ayan, walk mo lang. So si Michael, hawak niya si Viktoria. Nililibot siya sa pack na naka-leash pa, no? Kasi ayoko magkaroon ng mahirap na breakout, eh. Kasi mahirap paghiwa-hiwalayin ito, malalaki masyado. And then, sumusunod sa kanya yung mga aso. Pag nawala na yung attention kay Viktoria, that's the time na tatanggalin natin yung leash niya. Eh! Tala! Yung amoy ka lang. Okay yung amoy. Okay yan. Normal. Ang ayoko yung uupakan ni Tala eh. Si Senyora na galit na galit kay Viktoria kanina. Well, silang dalawa, galit na galit sa isa't isa. Ngayon, di na sila nagpapansinan. Okay, ganito lagi ang process namin pag nakatali sa puno or sa poste tapos hindi na siya pinapakialaman. Hindi namin tinatanggal yung leash. Pero pwede na siya mag-roam. Hi, Tala! Bite ka, ha? Okay, so yan na si Viktoria. Face off sila ni Six. Nag-amo yan. Nag-amo yan ulit. Tala! No! Okay, so nagharutan. So, kailangan dalawa lagi ang nakatingin. Isang, no. Isang nakatingin doon sa ibang pack, ibang members ng pack, at saka isang nakatingin doon sa subject. Ganun lagi ang diskarte. Kasi ayaw natin na merong mag-escalate, di ba?
Eh, si Pilipinas yung ine-expect ko na huling aamoy eh. So ayan, umamoy na siya. Isa rin to sa mga agresibo. So I guess, yun na yun. Mukhang accepted ng pack si Viktoria. So nagawa natin. Sa mga susunod na vlog, kasama na si Viktoria sa pack. Nga lang, baka kailangan na nating lumipat dito sa bigger ground. Pero bago yon, kailangan muna meron pang isa, si Biel, ang pinakamatanda naming Rottweiler. Pag naisama na namin lahat dito, tsaka tayo lilipat sa bigger ground.